So what's up mga guys? Uh, welcome to my YouTube channel guys, uh, Teroy Vlog T V guys. Uh, for today's video guys, maghabwa mi guys no. Nami diri sa location nga San Simon no, uh, number seven dash E no. Nya mao ni among habwaon karon si uh, Cosminiana U. Ruiz no. Nya iyang natawo guys, uh, October ten, nineteen thirty-eight no. Nya iyang petsa sa pagkamatay uh, August five, two thousand seventeen no. Uh, six years na ni siya guys no. Uh, karong tu- tuiga uh, twenty twenty-three. So okay guys, uh, amo na ni siya ang ablihan guys no. Uh, buk buksan na oh, kinuha ng lapida guys ni uh, Jason na Pilapil no. Uh, live ngayon tayo guys no dito sa uh, Cebu City, Philippines no, diri sa Carreta Cemetery. So si Jason Pilapil na no ang nag-abli sa kini ang nitso no, uh, butas nitso sa Tagalog pa. So okay guys, uh, ato ang kuanon guys no, uh, tanaw na to guys no, ug unsay sitwasyon sa sud. So kana guys no, uh, nakita ninyo sa video, uh, wala na siyang kabaong guys no. Uh, si nas ano na nasira ng kanyang mga kabaong no. Oh, uh, ilabas namin yan dito sa labas no, para makita nyo guys. So okay guys, uh, continue si Jason Pilapil dia guys o ano guys no. Uh, dukduk sa kanyang nitso sa kilid. Matagal na to guys, six years na kasi may mga halaman na dito na tumuturok no. Kasi kukunin namin to guys kasi na may ililibing nito uh, bukas no. Kanya ang mga ano guys no, ang mga bato uh, dyan sa loob ng nitso. Uh, ilabas niya ang mga bato para hindi ma ano ang kuan guys, ang pagbira sa atoang kuan uh, plastic sa kanang gihigdaan sa kiniyang karon uh, minatay no, sa bangkay no. Uh, maglabas kami diyan.
Oh, kinuha na guys ang mga kabaong uh, ano guys no, uh, nasira. Nasira na. So okay guys, ah uh, pagawas na ni Jason Pilapil guys no. Iyan ang gialsa no, uh, gibira na na diri uh, padung sa gawas no. So yan guys, nakita niyo guys no. Ayan. Oh, buto na yan lang. Guys, lahat dito. Oh, saan ang ulo niya na bilin? Ah, nabilin ang ulo guys, ah, kuhaon pa ni Jason Pilapil no, kay ang ulo na habilin dito sa sud sa uh, nitso. So iyang gikuan guys, uh, gikabya niya ang ulo no. Kay tuwa sa sud na habilin. Ah, kuhaon pa na niya ni Jason na Pilapil. Ah, uh, thank you kayo sa nagtan-aw karon sa atuang live no sa YouTube no. Salamat sa inyong suporta no sa walang sawa sa pagtan-aw sa akong vlog. Thank you kanyo. Ah, panoorin niyo to guys ah, hanggang dulo. Ah, kinuha pa ni Jason guys ang ulo na nasa loob. So ayan guys, ang ulo. Ulo ng bangkay guys no. Naiwan sa loob ng nitso.
Tabi.
Ayan guys. So kumpleto na guys oh ang mga buto niya Cosminiana. Oh, ayan.
Ano yung tiil?
Hmm. Ah, ito naman guys, ang kanyang may anong tawag nito, pinutos ng plastic ang kanyang tiil guys, no? Kasi may ano siguro to siya guys, ah, diabetes, no? Kasi pinutos ng tape ang kanyang paa, no? Ayan guys, ah, isinilid na ni Jason Pilapil guys, no? Ang mga buto sa sako. Yan ang sako guys, oh. Yan isilid guys. Ah, ito guys, ah, hinhukay namin nga patay ngayon guys ng araw. Ah, wala itong pamilya guys nga ano, ah, naka ano dito, no? Ah, ilagay namin to dito, doon sa bodega ng mga buto. Ah, malapit lang sa ano sa opisina. Yan guys, ang mga buto guys, no? Kinuha na ni Jason Pilapil, ah, isinilid na sa sako, no? Ah, iyan ang gisod sa sako. Yan guys, oh. Oh, makita natin dito guys ang kanyang uh, spinal cord, no? Yan. Yan ang spinal cord ni uh, Nanay Cosminiana, no?
Tabi, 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 tabi,
Yan, kanyang ulo, no?
tabi.
Kamay natira pang ngipin guys. Ah, parang dito na sa baba, no? Ah, dalawang ngipin na lang. Ah, sinsya na nay. Content lang to nay. Ah, wag mo kaming anuhin ngay. Ayan guys, ah, kinuha na ni Jason Pilapil dito sa may banda sa may paa, no?
Nasa.
Oh, ito po ang ano guys, no? Ah, tawag nito ah, tuway-tuway, no? Yan. Ito po ay tuway-tuway, ah, dito po sa ating ah, tuhod, no? Dito sa tuhod. Kasi yan ang gumagalaw, no? Sa ating tuhod. Mao na da na lihok. Kay og wala na siya guys, di ta katarong og kini ang lakaw, no?
So gitilok ni uh, Jason Pilapil guys, no? Uh, mga pino nga bukog, no? Mm. Yan. Ang buto ni nanay, no? Uh, kinuha na ni Kus Jason Pilapil ang buto ni nanay Cosminiana uh, Ruiz, no?
Tabi. Tabi ya, tabi. Tabi. Tabi, tabi.
Sinilid na sa sako kasi dadalhin namin doon sa bodega ng mga buto. Malapit lang sa opisina.
Ay.
Kapag mo claim ang pamilya nito ay doon lang sila sa opisina kay nandun lang ang bodega sa mga buto para pagkuha nila sa ilaha sa kanilang minahal sa kinabuhi dito sa Carreta Cementerio, no?
Tabi, tabi. Tabi ya, tabi.
Dito sa Cathedral. Kasi may mag-comment kay kung saan tong ah saan daw to, no, na menteryo. Ah, sabi ko sa kanila, eh, kuha kuha sa mga bukog, ano? Eh, kaya ito ipakita nila. Ah, dito po sa ano to guys, ah sa Cebu City, Philippines, no? Ah, dito sa Carreta Cemetery, dito sa Cathedral, no? Catholic. Yan guys, oh, kita nyo guys ang mga kanyang ribs guys, no? Ayan, mga ribs na niya, no? Ni nanay, no? Cosminiana. Sinsya nanay. Ano to? Oh.
Tuway, tuway.
Dili na eh.
Tuway.
Hindi naman.
Ay, tuway na.
Ah, ito pa, ah, isa pa ang nakita natin kanina guys, no, nga ano, tuway-tuway, ah, meron pang isa na kita namin guys, oh, kasi dalawa yan. Oh, yan. Isilid na sa sako ni uh, Jason na pilapil guys. Sinsya nanay ha.
Sa nanay.
Yan guys, oh, ah, ribs yan. Kinuha na ni Jason, isinilid na sa sako guys. Yan, dun, ah, spinal cord yun. Yan, spinal cord yan, no, ni nanay. Hindi pa nagka ano guys, ah, buto. May makadikit.
Tabi, tabi.
So sa nagtan-aw karon guys nga sa live namo sa YouTube, ah, paki-like na lang, ah, share, ah, i-subscribe no para lagi kayo updated sa mga video nating mga bago no. Yan, continue po tayo dito guys ang nanonood no. Yan. Yan po ang kanyang nitso guys no. Oh. Yeah. Maglinis po kami pagkatapos namin ng mga buto, uh, isinilid namin sa sako. Uh, doon naman kami sa Tura-Tura bike no. Uh, magla magtapon ng mga ano dito, mga basura nito. Uh, lilinisin pa yan namin guys no, uh, sa loob ng nitso. Yan. Yan ang ano guys oh, ulo ni nanay no. Kita nyo guys, yan ang ulo nanay guys. Ayan oh. Binuo ni ano Jason na pilapil no. Ang panga ni nanay tsaka ulo no. Ah, yan. Nakita nyo guys, ah, isilid na natin sa sako guys. Ito na naisod. Ay na pa yung mga pino aning uh, bukog no. Ah, kuhaon pa ni ni Jason. Napay nabilin dito sa sod guys, sa nitso. Yan ang ulo guys oh. Ni Nanay Cosminiana. Sinilid na siya sa sako. Doon namin dadalhin guys sa opisina no. Nandoon ang mga buto. Mga hinukay namin, doon namin ilagay sa office. Nandoon ang ano guys, bodega ng mga buto. Nandun lahat. So itinabi niya ni Jason Pilapil no, ang buto ni Cosminiana.
So maglinis pa si Jason Pilapil guys sa Nitso guys, no. Yan. Maglinis pa siya doon. Linisin pa niya, no. Uh, gumamit siya ng rake, no, para makuha ang mga ano doon sa loob, mga may mga basura na ano nakita diyan sa loob. Uh, ilabas para may lilibing bukas, uh, linis na, no, preparation. Kumuha pa siya ng sako guys. Oh, kinuha na niya ang rake, no guys, para maglinis na siya diyan sa loob ng nitso guys, no. So may nakita pa guys si uh, Jason Pilapil guys ng buto, no. Uh, yan, no, nasa kanyang kamay. So baka nandyan mayroon pa. So wala na. So yan guys, no. Uh, sinilid na niya ang may nakita pa siyang kunti, no, uh, bukog, buto, no. So naglinis na siya guys sa ano guys, sa nitso, no, para preparation bukas, no, may lilibing. So yan guys, oh, ayan ang mga kabaong uh, nasira na guys, no. Uh, inilabas na ni Jason na Pilapil.
Yan guys, ang uunahin namin guys, ah, ngayon, no? Kasi bukas may ano pa kami guys, ah, maghuhukay pa din kami ng ano no, ah, minatay no, magbubutas naman kami ulit bukas. Pero iwan ko kung mag-live ba kami or mag ano lang, ah, video lang siguro kami bukas. So nakatingin ngayon, ah, comment lang ka, comment lang yun, comment lang. Ah, bukas mag ano kami, magbutas kami ng nitso ulit bukas. Comment below lang sa baba no, para maipakita ko sa inyo kung ano ang gagawin namin bukas. So okay guys no, ah, dito muna lang tayo no, dinhi lang ta kutob no. Ah, kita ninyo nga video, ah, like, share, ah, subscribe para lagi kayo updated sa susunod natin video guys. I love you sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pagtanaw sa akong vlog. Thank you to all yung tanan. God bless. I love you. Shout out niyo tanan mga viewers, subscribers. I love you to all. Ug labaw na karon sa uh, nagtan-aw no, karon sa ako ang live na naghabwa mi ni uh, Jason Pilapil no. I love you to all yung tanan. God bless.